Tinaas na ang rampa.
9 hours lang yan. Testing sila.
6 hours lang yan, no? 6 hours lang si Oliva. Ewan ko lang ngayon kung ano, kung di nagbawas.
6 to 7 ata, sir.
So yun, sa magandang magandang hapon na naman sa atin mga kamamay, no. So yun, panibagong araw, panibagong videos na naman tayo, no. So yun, for today's videos, medyo uminit na at kagabi hanggang magdamag ay ulan ang umulan.
Lakas.
At ito, sana tuloy-tuloy na uli ang init, no? At yung pagtigil ng ulan. At para po makapag-update po tayo ng maayos, no. So kagabi, ilang minutes lang talaga yung nagawa kong video kasi inabot na talaga ng ulan. Hanggang sa pagdating ni Jess, hindi ko na nabidyohan kasi nga inabot na hanggang magdamag na ang ulan at hindi na talaga tumigil, no. So yun, malaking shoutout po sa inyong lahat, sa lahat po ng mga viewers natin dyan, sa lahat ng mga subscribers dyan, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe po and click notification bells para lagi po kayo updated sa mga videos natin. And then, yun, papakita ko po sa inyo ngayon kung anong mga barko na andito ngayon at kung anong biyahe nila, no. Ayan, at nasinaga na tayo ng init araw, no. So, tara, let's go. So yun, nandyan na si, ano, no. Andito na tayo, no. At ito na si Onse. Mabiyahe na si Onse mga kamamay ng Romblon. So ito na mga panakayo. Ayan, so meron pang nag-vlog retreat, no. Dinig natin kung narinig nyo. Ayan. Then si Oliva mga kamamay, ayun, si Maria Oliva, may mga pasahero na pala dyan. Papasakay na. Siguro Coast Guard na lang po ang inaantay at alas 4 na. And then si Onse mag-uumpisa pa lang ang pagpapasok. At si Jis, at baka yan ay si Jis ay ano na, Marinduque, no? At ito na si Onse ang sasabak na muli sa Parumblon, no? So yun, meron pang mga nagko-comment, no, na nasa na daw yung mga bagong barko daw na parating at kung may nadagdag ba na narampahan. So sa ngayon idol, wala pa, pero yan po ay mga nakaplano na po yan mga idol na magdadagdag po ng rampahan dito, no. And then si ano, si 16, si 16 ay na-fake news ako doon sa nagbigay sa akin ng impormasyon. <laughs> At sabi daw ay nandito na daw. So pasensya na po sa inyong lahat, ano. So ito na po, si Jis, si Oliva, si Onse nandyan. Tsaka yun may parating si Beatrice, no. Ayan. At si Kinsey, nandyan pa rin si Kinsey. Ayan.
Ayan. Parang medyo makulimlim yata ngayon ah. O baka lang natakpan ng mga ano, dagim-dagim. Ayan. So pupunta tayo doon kay kay Jis, no? At nagpapasakay na si Jis. Oh. Pasahero. Tara, let's go. Si Jis, no? Ayan na. Ito mga panakay ni Jis at yung mga panakay ni Onse, ang dami pala nun. Nandun din sa backup area. May mga ambulance, no, parumblon. Bagay, marami naman magkarga yan si Unsi. Kaya kayang-kaya ni Unsi yan. At ito si Oliva, may pasahero, no. So baka natin si ano, Beatrice. At si Timothy yan nandito mga kamamayo. Yan. Ayos na. At si Oliva, makapagbiyahe na muli si Oliva, no. Ang pagbabalik ng biyahe ni Oliva at ni Unsi. Yan, yung dalawa. Sino yung mga pasahero na akit na doon, no? Yan. So, nandiyan na yan sa likod si Beatrice. Ayan si Idol Justin Vergara. Shout out sa iyo, Idol. Ayan, no? Ayan, si Justin Vergara. Kitang-kita ko yan kahit malayo, no? Natakpan ng bakal. Si, ang tawagin ay si Big Boy. Idol Big Boy! Yep. <laughs> So yun, shoutout kay Mama Aris Girl, no, na nakita ko kanina at nakasakay sa tricycle. So kanina umaga, galing ko sa duty, pumunta po ako doon sa kampo at may binili po kaming ano, sa uniform, no. At meron po kaming inspection bukas, Saturday. Meron po kaming inspection. Kaya ako'y nag-prepare at bumili ng mga kakulangan ko. Ayun. Nanghiram na naman para may pambili. Wala eh. Kung sana'y nakasahod sa YouTube ay sana'y hindi tayo maghirap. <laughs> Wala pa talaga. Hindi ko alam bakit. Ito si Beatrice, oh, papasok na. Yan na. Yung mga pasahero, papunta kay Jis, Pamarinduque lang. Di pa nagpasakay si Unsitang? Pasahero? Abang kira. Gagis na.
Dapat sa'yo. So, dumaan lang din ako dito at may pinapabili si Mrs. na gamot niya, no? Uy, mga inasal, sana all. Boom. May pinabili siyang gamot niya. At maintenance talaga sa pagbubuntis. Hindi talaga mawawala, no? Ayan na. Rampa, babang rampa. Babae, babae, babae. Hindi babae, babae. Babae. Ayan. Ayan, nakarampa na. Yan na, nagbaba ng pasahero ni Beatrice. Labasa na. Labasa na. So yun, bibili muna ako ng gamot. Babalikan ko na lang dito at siyempre abutin ko na yan. Hanggang sa pag-alis yung mga barko na ito. So bibili muna ako ng gamot ni Mrs. Ay, nagki-clearing na si ano, Timotea. Paalis na si Timotea. Antayin natin si Timotea pag-alis. Paalis na si Oliva. Paalis na ito mga kamamay. Tapos na mag-cleared na po yan. Mga panakay ni Unsi mga kamamay. Ang dami. Meron pa doon mga private sa likod ng mga trucking, oh. Ang dami yan. Ayun mga crew natin dyan, oh. Mga bago yan, puro bago. Ayun ano, lakas. Sa laot siguro, ang lakas ito.
Mas lalo pa mga talagang pamalagpag ko ngayon.
Oo. Ingat na lang talaga. Tinaas na ang rampa.
Ayos lang yan.
6 hours lang yan, oh. 6 hours lang si Oliva. Ewan ko lang ngayon kung ano, kung di nagbawas. Kasi ang kapitan niya si ano man, sumukol pa rin nandyan eh. Yung dating kapitan ng Helena na sumadsad din ng Helena. <laughs> Yan na, malis na. Ingat sa biyahe. <laughs>
Uunahin pa siguro ko. Bago mo.
Alright, so yun, mamaya na lang uli mga kamamay. Bibili muna tayo ng mga pinabili ni Mrs. Yan. Sige pare, shoutout sa inyo. At sige, shoutout kayo kay Moises. <laughs> Sige, <laughs> thank you.
A few moments later.
Mamaya, hindi ko na pumantay ito pag alis ni Onse, no? At ni Jis. At abutin ko ng ulan. Ano, kapal ng ulan. Hindi ko na po mamantayin yan. At yun ang ulan, no? Baka ako'y abutin. So yun, ingat na lang po kayo palagi mga kamamay. Sana nagustuhan nyo pong ating updates ngayong hapon kahit napuputol na, no? So yun, thank you so much. Ang importante, mabiyahe na ulit si Onse. Alright, hanggang dito na lang videos natin. Thank you so much and God bless. Alright.